Hi, it's Johnny. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, meron gustong i-share sa inyo about dito sa N C S C. Meron kasi tayong napansin na isang comment dito guys na nagtatanong. Ang sabi niya dito, eh bakit may bayad na one hundred pesos parehistro online? Ang tinatanong niya guys about dito sa National Commission of Senior Citizen, yung pag-register sa N C S C. Lilinawin natin guys, walang bayad po ang pagrehistro sa online. So mag-ingat lang tayo dun sa mga nag-o-offer via online na nagpapabayad. So meron tayong nabasa dito na pinost ng N C S C dito sa mismong website nila. Kiano warns scammer selling N C S C data form to senior. So sabi dito guys, there have been numerous reports and actual complaints recently about scammers selling National Commission of Senior Citizen or N C S C data form to helpless senior citizens. Caraga Administrative Region or C A R and the N C S C is quick to act and investigate the anomaly. So ito guys, nag-post ng warning si N C S C na mag-ingat tayo dun sa mga scammers na nagbebenta ng N C S C data form. So lalo sa online guys, maraming nag-offer. Then may mga binibigay sila na mga link. So mag-ingat tayo guys. Ang official website ng N C S C, N C S C dot gov dot P H. So ito lang po yung official website ng National Commission of Senior Citizens. Para makapag-register po kayo, punta lang po kayo sa official website ng N C S C dot gov dot P H. So ito yung official website ng N C S C guys. So ang nakapag-register na ngayon as of now, so nasa mahigit three million na siya guys. So makikita nyo mismo sa website kung legit yung website na pinasukan natin. Kapag nag-register tayo, so i-click lang natin ito guys, yung register now. So magkatabi yan, yung register now, saka verify here. So meron tayong video tutorial about sa pag-register dito sa N C S C. So pwede nyo panoorin guys para mag-guide ko kayo kung paano tayo mag-register dito sa National Commission of Senior Citizens. So I hope na nabigyan ko kayo ng linaw about dun sa mga tanong ng iba kung bakit may mga nakikita nila na website na nagpapabayad ng registration dito sa National Commission of Senior Citizens. So huwag kayong maniwala dun guys, wala pong bayad ang pag-register dito sa National Commission of Senior Citizens. Ayun siya guys, I hope na nabigyan ko kayo idea about dito sa N C S C. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click the subscribe button and hit the notification bell para ma-update ka dun sa mga bagong videos na i-upload ko. Maraming maraming salamat po and God bless. See you in the next video.